Hello guys, welcome back ulit sa ating munting channel. Ito nga pala ang Kusinero ng Barangay na bumabati sa inyo ng magandang araw at syempre magandang buhay para sa inyong lahat, mga idol. Ayan, magluluto tayo ng tumbong dinuguan, mga lods. Ayan, ito, ibahin naman natin ang ating dinuguan. Ito po ay ating napakasarap nitong ganitong tumbong dinuguan. Syempre, unang-una, baliktarin po muna natin ang ating tumbong at linisin po natin na maigi yan. At syempre, lamasin pagkabaliktad, lamasin muna natin sa maraming asin, mga idol, para syempre matanggal yung kanyang anggo. Ayan. At kung ano mang amoy mayroon siya, mga lods, ito pong ating tumbong. Ayan, paki-comment na lang kung magkano ang bili nyo sa tumbong, mga lods. Sa akin, 160 per kilo ang bili ko sa tumbong. Medyo mahal po pala ang tumbong, mga idol. Ayan. Siyempre, ayan, pagkatapos yan, ay nilamas na natin sa asin. Ayan, siguro mga isang cup na asin. At pagkatapos pagkalamas, hugasan rin yan, hugasan rin natin siguro at least mga 5 times or 3 times. Ayan, mga idol. Hanggang sa malinis siya. Ayan. Ayan, mga lods, hugas-hugas lang na maigi. Siyempre, tumbong po yan. Dapat natin linisin ng maayos. Pero ito po ay napakasarap sa pangdinuguan. So ayan, pagkatapos po natin linisin ang ating tumbong, ayan, at pakuluan muna natin siguro mga kalahating oras para medyo lumambot siya, para mamaya pag niluto natin, medyo madali na lang siyang hiwain at higit sa lahat, mabilis na lang siyang lutuin. Ayan, pagkalipas ng kalahating oras, ayan, hanguin na natin ang ating pinakuluang tumbong, mga lods. Siyempre, habang pinapakuluan natin, mas maigi kung may timplada na rin siyang konti. Kunyari, may tanglad, ayan, may luya, at may sibuyas. So ayan, nung masala na po natin ang ating pinalambot na pinakuluang tumbong, ayan, hiniwa na po natin siya, mga idol. Ayan. So ayan, pagkahiwa, siyempre igisa na natin kaagad para maluto na ang ating tumbong. Unang-una, igisa natin siya sa bawang. Ayan, mas masarap kung maraming bawang, mga idol. Ayan, dito natin ginisa sa ating Pinoy kawali, mga lods. Ayan, siyempre isunod na natin ang ating sibuyas sa paggisa. Ayan, gisa-gisa lang, palabasin lang natin ang aroma ng ating sibuyas at bawang. At habang ginigisa ay nilagay na rin natin ang ating laurel at ang luya, mga lods. Ayan, huwag po natin kalimutan, lalagyan natin ng luya. Pero depende pa rin sa inyo yan kung gusto niyo lagyan. Ayan ang tanglad, mga lods, nilagay na rin natin. Sinama na rin natin paggisa. Ayan, tanglad po yan. Hiniwa-hiwa ko lang po siya para masarap ang maglasa. Ayan, at pinitpit pa yan, mga lods. Ayan. At nilagay na rin natin ang ating hiniwang tumbong, mga idol. Ayan. At syempre yung sili green, sili green nilagay na rin natin. Syempre pampalasa yan, pampasarap. Ayan, ang gawin natin ito, igisa lang natin na maigi. Ayan, nag-additional nga pala tayo rito ng isang pirasong pork cubes. Ayan, isang piraso pork cubes. So ayan, patis, pinatisan na natin habang ginigisa natin para manuot na ang kanyang lasa. Ayan.
Ayan, halo-halo lang. Gisa po natin ng maigi para masarap ang ating dinuguan. So ayan, pagkalipas nga po nating paggisa ng maayos ay binuhos na natin ang ating fresh na fresh po na chocolate. Ayan, ang ating chocolate dugo mga idol ng ating pork. So ayan, pasintabi nga pala sa aking mga followers na kababayan at kababayan nating mga Muslim. Ayan, mga kapatid nating Muslim, pasintabi po sa ating niluluto. Hindi na lang po ito panoorin. Ayan, pasensya na po sa inyong lahat. Ayan, at sa mga hindi kumakain ng dinuguan, ayan, pasintabi po sa inyong lahat. Ito po ay content lamang po. Ayan, mga idol. So ayan, ganyan na pagluto ng masarap na dinuguan na talaga namang masarap mga idol ang ating tumbong dinuguan. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee na po at ilagay po natin ang ating link dito sa ating comment section. Ayan, maraming salamat sa inyo.